Controlled irrigation. Hindi kailangan ng palay ang tuloy-tuloy na maraming tubig sa pinitak. Mas mainam kung magkakaroon ng hangin ang lupa at mga ugat ng palay sa panahon ng pagsusuwi at ilang mga yugto sa paglaki nito. Mahalagang masubaybayan ang dami ng tubig sa pinitak sa panahon ng paglaki ng palay. Ito ang tinatawag na controlled irrigation. Upang maisagawa ito, kakailanganin nating maglagay ng observation well sa pinitak. Makatutulong ito upang maobserbahan ang lagay ng tubig sa bukirin at malaman kung kailan nararapat magpatubig na muli. Upang magkaroon ng observation well, kakailanganin natin ang mga sumusunod na materyales: kawayan o plastic na tubo, pangmarka, ruler, electric drill. Kung walang electric drill, maaari namang gumamit ng hand drill o ordinaryong barena o kaya naman ay pinainit na matulis na bakal. Kumuha ng kawayan o plastic na tubo na may habang dalawampu't limang sentimetro at may bilog na labindalawang sentimetro. Kung kawayan ang gagamitin, siguraduhin na walang buko sa loob ng parte na puputulin. Sumukat ng limang sentimetro mula sa pinakaitaas na bahagi ng tubo o kawayan, lagyan ito ng paikot na marka at sulatan ng tag-ulan. Mula sa markang ito, muling sumukat ng limang sentimetro pababa at lagyan ito ng markang tag-araw. Lagyan ng mga butas ang buong tubo o kawayan na may pagitang tatlong sentimetro sa pahaba o patayong direksyon at limang sentimetro naman ang pagitan sa pabilog na direksyon. Paglalagay ng observation well. Pumili ng kinatawang bahagi ng pinitak na mapaglalagyan ng observation well. Pinakamainam na piliin ang lugar na may layong isa hanggang dalawang metro mula sa pilapil upang mas madaling maobserbahan ang lalim ng tubig sa observation well. Sapat na ang isang observation well kada ektarya kung ang bukid ay pare-pareho ang kondisyon ng lupa at pantay bawat pinitak. Kailangan namang maglagay ng iba't ibang observation well batay sa klase ng lupa at elebasyon kung ito ay magkakaiba.
Sa napiling lugar, hawakan at itulak ng diretso pailalim sa lupa ang tubo o kawayan at saka ito hugutin kasama ang putik sa loob. Tanggalin ang putik mula sa loob ng kawayan o tubo. Muling ibaon ang kawayan o tubo kung saan una itong inilagay at muling gawin ang proseso hanggang ang markang tag-ulan o tag-araw ay pumantay sa ibabaw ng lupa. Siguraduhin na maayos ang pagkakalubog ng tubo o kawayan at tiyakin na pantay ang marka sa ibabaw ng lupa ayon sa panahon ng pagtatanim. Simulan ang pagpapatubig gamit ang observation well isang buwan matapos ang pagtatanim o paglilipat tanim. Siguraduhin na maisagawa ang tamang paraan upang maiwasan ang damo sa pinitak at masiguro na malusog na ang mga palay. Sa panahon ng tag-ulan, magpatubig hanggang pumantay ang tubig sa ibabaw ng tubo. Kung tag-araw naman, magpatubig hanggang umabot ang tubig sa guhit na may markang tag-ulan. Muling magpatubig kung maobserbahan na wala ng tubig sa loob ng observation well. Subalit sa panahon ng paglilihi at pamumulaklak ng palay at kung nagpapataba ng lupa, siguraduhin na may tubig ang pinitak ng mga lima hanggang pitong sentimetro. Ito ay upang masigurong maging mabisa ang pataba at maiwasang magkaroon ng maraming ipa o tulyapis, sanhi ng kakulangan sa tubig ng palay. Ihinto ang pagpapatubig sa panahon ng paghinog ng palay. Patuyuan ang bukid kung may natira pang tubig sa pinitak isang linggo bago ang inaasahang pag-aani. Nakatutulong ito upang maging pantay ang paggulang ng mga butil. Nagiging madali rin ang gawain sa pag-aani at pagkatapos mag-ani kung tuyo ang lupa.